Hi, Tita.
Hello? Nako. Alam ko kung bakit umiismid ka na naman dyan. Tinanggihan ka na naman ni Ace, no?
Kakainis na kasi, Tita eh. Kapag si Alice pupuntahan niya, sige lang, may time siya. Pero pag ako, pag niyaya ko siya, wala. Dead ma. Ayaw niya.
Bakit hindi mo kaya gamitin yung Alice na yan to your advantage?
What do you mean, Tita?
Hmm?
Huwag mong sabihin, makikiride ako sa mga gusto niya.
Exactly.
No way, Tita. I won't stoop down to her level. Hello? Kadiri yung babae.
Wait, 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 Iha, listen. Kunwa-kunwari lang naman, para mapalapit ka kay Ace. Aarte ka na concerned ka doon sa mga hampas lupang nasa ampunan, especially Alice. Pero ang totoo, may iba kang plano para sa babaeng yon. Kunwari mabait, pero pailalim, sisiraan mo siya kay Ace.
Gusto ko yan, Tita.
Salamat po.
Storbo naman. Queenie, ano ba?
Hoy! Mo naman ako sungitan, oh.
Di ba? Sinabi ko naman sa'yo na hindi ako makakasama sa'yo.
Eh, hindi naman kasi yun yung sasabihin ko sa'yo, eh. Kung ayaw mo, di okay.
Ano ba kasing kailangan mo?
Na-realize ko kasi gusto ko nang sumama sa ampunan. Yung palagi niyong pinupuntahan.
Bakit bigla ka yata nagkaroon ng interest doon?
Ace, alam mo, kaya ko pa rin naman magpakatao eh. Tsaka masarap kaya tumulong sa kapwa.
Alam mo, Queenie, tama ka. Nakakagaan ang loob kapag may mga natutulungan kang nangangailangan. Kaya hayaan mo, isasama kita sa bahay ampunan at ipapakilala ko sa'yo si Alice.
Dapat kasi hindi nyo nala ako sinama dito.
Bakit naman, Spade?
Panggulo lang naman ako dito eh.
Speed!
Three is a crowd.
Loko talaga to si Spade. Hindi to date. Sige na, punta muna ako sa office. Maiwan ko muna kayong dalawa.
Ano na naman bang trip mo, Queenie? Bakit bigla ka sumama kay Kuya? Tapos dinamay mo pa ako.
Ganito kasi yan. Gusto ko maging kaibigan si Alice.
Yun lang ba talaga? I doubt it kung yun lang ba talaga.
Nakaka-istorbo ba ako dito?
Of course not. Halika. Papakilala ko si Alice. Alice. Siya si Queenie. Queenie, this is Alice. Malapit na kaibigan ng family ko ang family niya.
Hi, Alice. Nakapag-meet na ba tayo dati?
You look familiar.
Ha? Sa tingin ko hindi pa kasi sa palengke lang naman ako madalas magpunta. Sigurado ako hindi ka nagpupunta dun.
Oo. Ikaw kaya yung nakabunggo sa akin ng basket niya nun.
Ah, oo nga. Tatandaan ko na. Pasensya ka nga pala dun ah. Alam ko nagalit ka sa akin kasi nangyari yun.
Mag-alala, ano ka ba? Sigurado naman ako hindi mo sinasadya yun eh. Okay lang yun.
Magkakilala na pala kayo before eh. Nako, Queenie, pag nakasama mo to si Alice, magiging masaya ka.
I'm sure naman. Oh, na Alice, you wanna show me around? Ace, doon ka muna sa kapatid mo. Kami naman magbabanding ni Alice, di ba?
Sure. Sige, ikaw bahala. Alice, tama na ka ha?
Lead the way.
Dun tayo.
Sige. Ka sa akin, bruwa ka.